Sa na, si Mark. Hmm. Ayan o, Taman, dandataw, eh. si Maki. Siya ang nagluluto ng bago. Ano si may agreement sa inyo? yung may sa inyo? sa inyo? At si Erika. <coughs> At si May, nangingi magic sarap. Magamit ko naman pala yung kaldero eh. Si May na lang ako ngayon, sir. Si May na lang ako. At si Aris ang palopayong. Okay na yan, hapo. Si ang inis sa taas, ang inis sa baba. Brenda, ang tagahalo ng gulay. Ako ang tagahapoy. At ako naman, nag-a-apoy. <laughs> Pero tayo. Pero ako pa dito, wala pa ah. Oh sarap. Si Leslie, anong ginagawa ni Leslie? Oh, grobe! Binus lahat. Si Lucky, nagpapahinga. <laughs> Kasi daw <laughs> <tao> mainip. Hindi pa yan, nilano kuya. Lucky, pakihawak ka. Hindi, hindi. Nilano na

kaba ba jing galit la si tyris